Ayan guys, ito na ang ating ginilitaang manok. Ayan na, nakabulis ay naghahasa na pala siya, naghahasa, uy, naghahasa. Nahubaran na pala, nahubaran na, tapos na siya natanggalan ng ating balahibo. So ngayon, iaapoyan natin siya dahil nga meron siyang mga pinong balahibo na hindi na kayang tanggalin ng ating naglalakihan daliri. Oh yeah. Naglalakihan daw, <laughs> naglalakihan. Ayan, ganyan, sunog-sunugin lang natin hanggang sa maubos ang, kumbaga sa ano pa yung uban. Sige, uban na lang para mas madali. Oy, uban. Ayan, oh, papuyin mo yung puwit sa apoy. Yan, init-init, kiting hot ko. Uy. Ayan, pinaupo ng ating nakahubad na manok. O, di ba kita nyo naman, nangingintab, talagang ang taba niya. Bibi pa yan guys, bibi pa yung manok na yan. Talagang ang sarap talaga ng pantinula. Ang timbang niya, nasa approx weight niya is nasa 1 kilo mahigit yan. Yan, tama lang sa amin kasi tatlo lang naman kami. O, ayan. Yan, kikita nyo naman, dami niyang pinong buhok. Para, ano ba, parang uban. Asawa ko, tirahan mo ako. Ayan. Ikot-ikutin lang natin, ikot-ikutin natin hanggang sa masunog lahat ng natitirang balahibo. Ayan, ganyan lang kadali. Ayoko. Yan, ganyan lang. Ganyan lang, ikot-ikutin lang siya, paupuin sa umaapoy na kalan. Ayan, hanggang sa maubos. O, diba? Ganyan lang. Ang galing. Ayan. So, kung may proseso sa pagkatay ng manok, may proseso din paano siya hiwain ng mabilisan nang hindi ka nahihirapan, o, di ba? Join to join ngayon, guys. O, di ba? Join to join. Ayan. Join to join. Join, join, join. <laughs> Ay, bahala. Basta na yun. Kayo na mag-adjust. Huwag mo na pahirapan ang sarili ko. O, di ba? Nakita nyo naman kung paano siya i-slice. Napakadali lang. O, yan. Ganyan. O, di ba? Mas gusto ko pa to ganito, no? Yan. Hiwa-hiwa lang. Mas gusto ko pa ganito nagagawa ng video na magluto-luto, magtinulang manok, sure ball pa na ako'y safe, ligtas. May kapag si mister ko magagawa ng video na sasabihin niya na ipaprank si Sheena, medyo kabado na ako. Kasi yung ipaprank namin, parang ako naman, nakadalawa na siya sa akin. Talagang umuga yung panga ko nung nasampal ako. Humingi lang naman ako ng pampariban, sampal ang natanggap ko, di ba? Ang saklap, muntik pang masira ang aming relasyon. Kaya talagang nagalit ako ng sobra. Kaya yung sabi ko, pag ikaw nabawian ko, ewan ko na lang, talagang masisira ang pagsasama natin ng tuluyan. Uy, masisira. Yan, parang manok lang, kinalas-kalas pa ang kamay eh. O, di ba? Kita nyo naman. Yan, mas gusto ko pa ganito.
Safe na safe ako. Ayan, kita nyo guys, oh. Ang taba niya, ang sarap talaga ng pantinula. Fresh na fresh. Oh, ayan, di ba? Ganun lang kasimple. Kung may proseso sa pagkatay ng manok, may tamang proseso din paano siya i-slice. Hihiwa-hiwain, so slice. Hiwa-hiwain, basta yun na yun. Ayan, oh, di ba? Ang taba ng manok. Mukha pa lang, ulam na. Ay, parang ako. <laughs> Parang ako, uy. Ayan na, di ba nagagahanda sili? Oh, ayan ang ating pangsangkap, kutsay, dahon ng tanglad, luya. At syempre, hindi nawawala ang pinaghugasang bigas dahil yan ang tawag nito, pamahiin ng mga Ilocano talaga. Kailangan pag naghugas ka ng bigas, itatabi mo yung sabaw. Kahit si auntie, lagi yung sinasabi sa akin, oh, ayan na rin ang ating hiniwang sayote. Nakikita nyo naman lahat naka-ready. Ganun ako magluluto, guys. Kailangan lahat naka-ready para kapag nandyan na yung meat, oh, gisa-gisa na lang. Ganun, mabilis ang luto. Uy, siyempre tayo'y gutom na. Apat na ang paningin ko dyan. Oh, lagay na tayo ng unting mantika. Antayin lang natin na umusok yung kaldero. Umusok. Huwag naman yung lilipad na ha. Painitin lang natin ng unti. Saka natin ilagay yung ating mga sangkap. Oh, ayan. Oh, diba? Oh. Ayan, halukay-halukay lang ng konti para naman hindi nag-init yung init niya sa gitna lang. Oh. Pati gilid-gilid na rin para pantay, ganun. Oh, ayan. Antay lang natin siyang uminit, ay este umusok para mailagay na ang ating, ayan na, ang bawang. O, diba? Hintayin natin siya na mag-golden brown. Siyempre, kailangan natin palabasin ang kanyang aroma. Ayan, ganyan lang guys, ha? Ganyan lang ha. Tingnan.